Hataw Balitang Aurora. Hiniling ni Board Member Pedro Ong Junior sa mga kapwa nito mambabatas ng Sangguniang Panlalawigan o S P Aurora na suportahan ang kanyang panukala na taasan na o dagdagan ang budget para sa pang-araw-araw na pagkain ng bawat Persons Deprived of Liberty o P D L na naka, nakasalukuyang nasa pangangalaga ng Panlalawigang Piitan ng Aurora. Ayon kay Board Member Ong, nakakaawa umano ang kalagayan ng mga P D L sa loob ng Panlalawigang Piitan na bagaman kasalukuyan pa lamang nililitis ng hukuman ang bawat kasong kinakaharap ng mga ito at hindi pa naman nahahatulan ay naalisan na ng kalayaan at tila tinitipid pa sa kanilang pang-araw-araw na pagkain habang nasa kustodiya ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora.
Pero kung titingnan niyo yung mga nakalagay sa mga ano natin, budget, one hundred fifty, merenda, three hundred lunch. Yung P D L natin, sixty pesos. Kawawa naman. Deprived na nga sila sa liberty. Uh, hiniling ko na meron ako naka, ano, resolution din, naka-pending, na dagdagan kahit eighty man lang uh, per day yung pagkain ng mga P D L natin sa ating uh, uh, piitan. Mukhang napabayaan po yung, yung mga P D L, yung ating mga naka, nakalagay sa ating jail. Nung ako po'y bukal, nine years ago, ako rin po nagpataas ng kanilang pagkain kada araw. From forty to sixty. Hanggang ngayon po pala, sixty pa po ang, ang pagkain ng isang P D L. sixty pesos. Ibig sabihin, twenty pesos per kain. Sapagkat ah, hindi rin ang kasalanan, sila ay magkasala. At hindi rin one hundred percent sila may kasalanan. At uh, hindi pa naman sila napapatunayan sila ay nagkasala, yung mga nakabilanggo doon. Kaya sana masuportahan niyo yung resolution ko na next week siguro, na itaas natin ang uh, gastusin ng pagkain ng mga P D L sa uh, ating bilangguan. Kawawa sila. Kawawa sila. Six, twenty pesos per day. Isipin mo, twenty pesos per kain. Ano mo yung ng twenty pesos? Bumili ka nga ng bibingka. Magkano? Di ba? Kaya siguro mga panahon para dagdagan natin ng pundo ang uh, P D L natin sa ating lalawigan.
Sinabi ni Ong na bago umano siya maihalal bilang vice-alkalde sa bayan ng Baler, siyam na taon na ang nakakaraan ng maisakatuparan ng panukala nito sa Sangguniang Panlalawigan na dagdagan ang budget para sa pagkain ng bawat nakapiit sa Aurora Provincial Jail na kung saan mula sa forty pesos ay naging sesenta pesos ang nakalaang food allowance ng bawat P D L na hanggang sa ngayon Na nakabalik na daw siyang muli bilang board member ng lokal na pamahalaan ng, sa probinsya ay hindi pa rin nadadagdagan ang dalawampung pisong o twenty peso per meal na budget para sa pagkain ng bawat mamamayang nasa loob ng piitan. Kumpiyansa si Bokal Ong na pagbibigyan ni Aurora Governor Isidro Galban ang kanyang hiling na dagdagan ang budget para sa pagkain ng bawat P D L mula sa kabangyaman ng pamahalaang panlalawigan, lalo't ito naman ay suportado ng iba pang mga halal na opisyal ng probinsya para sa kapakanan, partikular na ng mga nakapiit na mamamayan ng Aurora.
Hataw Balita Aurora.